Ay mga kalapnoy, ah, meron pa ako ditong pancit canton, maanghang, tsaka pritong, ano to? Pritong sapsap na galing pa kay Babe, galing sa Bicol. Yan, shout out sa iyo. Yan, katrabaho ko yan si Babe sa construction. At may sausawan po ako dito, yung suka na may bawang at sili. Yan, kain na po tayo. Mm. Sarap. Almusal nga pala. Ari nga pala, ano, almusal. Sarap ngayon kumain at ma, ano, maambon-ambon. Ah. Mm. Mm. Sili. Mm. Mm. Oh. Ang sarap ng tuyo. Hindi gaano maalat. Mm. Maliliit lang yung tuyo mga kalapnoy. Yung aking pagkakaluto ay pinalutong ko lang para crispy. Mm. Mm.
Wala naman tayong kape. Nakalimutan ko na naman bumili ng asukal. Ah, anghang sili. Ah. Simot. Hmm? Kulang mga kalapnoy. Yan, babay na po.